Hello, mga ka-Chabz. For today's life quick kay naa ta ron sa Pinamungahan, Lamak, mga ka-Chabz. Gikan diay ta nag-deliver, mga ka-Chabz. Gikan ta nag-deliver, mga ka-Chabz, dito sa Guimbawian, Pinamungahan, graduation gift sa atoang sa clients dito sa recipients nga iyang gipatunol. So mao ni siya, mga ka-Chabz, naa ta ron diri. Relax ta kadiyot kay sa biyahe. Mao ni siya agianan, mga ka-Chabz, dito sa padung sa Lamak, mga ka-Chabz. Nice na kaayong karsada diri, mga ka-Chabz. So karong panahon na kita right tao diri. Shout out ko sa niagi, mga ka-Chabz. Daghan ding salamat sa atoang client nga nag-rush order for today's graduation gift dito sa Pinamungahan National High School. Shout out ta sa atong clients nga si Ma'am ay si Sir de atong clients and atong recipients kay si Ma'am Grace. Shout out to thank you, mga ka-Chabz. God bless.